Uh, ilang inch ba to? fifty-five? Mga kasadik, and welcome back sa aking channel. Ngayong araw nga ay pupunta tayo dito sa may Pandan. Uh, harap lang ng Puregold at pupunta tayo dun sa Addessa. Doon sa mga kasadik natin na naghahanap ng mga appliances ng bahay, ng mga goods at talagang branded. So punta kayo dito sa Addessa, dito sa may Pandan Road, at hanapin nyo si Joyla, no? Joyla Sigi. Yan, ilalagay ko yung pangalan niya at yung pagmumukha niya sa ating screen para makita nyo. Yan, hanapin nyo lang siya sa may Samsung siya. Baling kunin natin ang T V ngayon ay Samsung at doon tayo pupunta sa kanya. Doon sa mga gustong uh, mabilis ang approval, di ba? Doon sa mga kukuha ng mga home credit, ganyan. At doon sa mga bibili na rin, uh, hanapin nyo si Joyla at maraming ibibigay na pa-freebies to mga to. At sigurado mabilis ang approval at smooth ang lakad nyo. Yan, at dito to sa Pandan. Yan, dire-diretso tayo dito sa may Pandan. Kung manggagaling kayo ng Marquee Mall, yan, dire-diretso lang tayo dito. At sa harap lang siya ng Puregold dito sa Pandan Road. At yun mga kasadik, so samahan nyo ako sa ating pagpunta sa Addessa dito sa Pandan. Let's go! At yan, bale dito sa Pandan, ito yung pinaka EDSA dito sa Angeles. Ang oras ngayon ay three twenty na at tignan nyo naman ang traffic dito, no? Talagang hindi nawawala ang traffic dito sa Pandan na to. At oo nga pala mga kasadik, no, dun sa mga pupunta dito sa Addessa at maghahanap kayo ng mga appliances ng bahay nyo, mga T V, ref at kung ano-ano pa, mga speaker, yan. Pwede kayong mag-loan sa kanila, pwede rin kayo mag-cash. At kung kukuha naman kayo kahit anong unit, free delivery sila dito. Kahit saan kayo dito sa may Angeles, San Fernando man, basta abot ng kanilang uh, motor, di ba? Pwedeng pwede kayong umorder dito. At yan, no, so nandito na nga tayo at malapit na tayo dito sa may Addessa. So kaharap lang siya ng Puregold dito sa Pandan. Kaya search nyo lang yung Puregold Pandan, makikita nyo yung napakalaking logo ng Addessa. Dito lang, along the highway lang yung shop nila. Yan, so bali pag pumunta kayo dito, hanapin nyo lang si Joyla Sigi. Yan, yan ang pangalan niya at yung number niya para uh, mabilis at maganda na rin yung may kausap kayo dito. Hindi naman sa maano, pero mas maganda na rin yung may kausap talaga kayo para tuloy-tuloy yung transaction nyo, smooth. At nandito na nga tayo sa Addessa, no? So papasok tayo sa loob.
Ay, saan? Hello, Joyla. Yan ang hanapin nyo, si Joyla Siki. Yan, at doon sa mga naghahanap nga na, so napakaraming appliances dito. Ayan. Pwede kayong uh, mamili dito. Mga ref, T V, yan. Napakaraming T V dito. Yan, may mga cellphone din. Kompleto dito. May mga cellphone sila dito. Yan, mga speaker, syempre, doon sa mga mahilig sa party-party, yan, di ba? Speaker, amplifier, yan. So, napakaraming gamit dito. Yan, at bali ito yung kukunin natin ngayon. Itong T V na to. Uh, ilang inch ba to? fifty-five? fifty-five inch to at ito yung kanyang... Pag kukunin nyo siya ng uh, installment, zero interest, and five seven, five thousand seven hundred yung monthly niya, and ang total price niya is fifty-six thousand nine hundred ninety-nine. Yan. Bali, smart T V na siya. fifty-five inch yung kanyang size. Yan. At Samsung yung kanyang brand. And doon sa mga uh, maghahanap ng mga ibang ano, maraming uh, brands dito sila. Hindi lang Samsung. Uh, maraming pang uh, units.
Solar yung kanyang ano.
At ang kanyang remote, napakaganda. Solar lang siya, so hindi na kailangan ng battery nito. Yan, oh. Bibilad nyo lang sa labas. Actually, meron din siyang ano eh, parang charger din siya, oh, Type C. Type C yung kanyang charger. Pwede mo siyang charge. So, napakaayos, di ba? So, hindi mo na kailangan maghanap ng battery pa. Meron na siya dito. May voice command pa siya. Ang galing.
So yung T V ay smart T V na siya. Pwede nating i-connect sa YouTube, sa internet, para makapag-YouTube, yan, ganyan, di ba? So yun mga kasadik, at dito yan sa Pandan, Addessa Pandan. Harap lang ng, uh, Puregold. At dito nga sa second floor, so may mga aircon, ref, at mga washing machine. So napakarami rin gamit dito sa second floor nila. So may mga business dyan. Yan. So napakaraming pwedeng pagpilian dito. Yan, mga ref. At doon sa mga may business, mga tindahan yan, di ba? Magagamit nyo itong mga to. Yung mga pangkwarto lang, may meron din sila maliliit dito. At sa panahon ngayon, napakainit, di ba? So dito yan sa Addessa Pandan. Yan. Yan, may mga aircon din dito.
Ano, bagong-bago yung folder mo ah.
Yan, at dun sa mga naghahanap, uh, punta kayo dito sa Pandan Road at hanapin nyo si Joyla Sigi para siya mag-assist sa inyo. Bali ito si Joyla. Hello. Yan.
Ano ba na yung website na yan?
Opo.
Yung Google.
Ay, ito po, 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 Google na ako kasi smart T V niya.